Ayun, umalis na. Ay, sir. Bilis. Ay. Ah. Ah.
Eh! Sandali lang pa.
Hello?
Eloisa, kasama ko na si Bobby.
Ano? Tay, Nay, kasama ni Lucio si Bobby. Ah. Hello? Pwede ko siya makausap?
Eloisa, hindi pa siya nagigising. Pero huwag kang mag-alala, dadalhin ko siya dyan.
Maraming salamat. Maraming salamat, ah.
Sige, sige.
Magkasama na sila.
Sir, yung usapan po natin, sir, ha? Pag nagkabukuhan na, sir, kukunin po ninyo ako.
Oo naman. Pangako yan.
Tito Chino?
Ay! Ay!
Saan niyo dadalhin si Tito Bobby? Tito Chino, hindi mo pwedeng dalhin si Tito Bobby.
Bryce, tinan mo naman, oh. Ate, mali na itong ginagawa nila sa kapatid ko. Tinan mo naman siya, hindi pa nagigising, oh. Hindi ka ba naaawa sa kanya? Bryce, ang gusto lang ng kapatid ko, ang gusto lang ni Bobby, makasama si Eloisa.
Pero Tito Chino, paano mama ko? Pag nagising si Tito Bobby, baka magsumbong siya
Ano yung susumbong niya? Bryce, ano? Magsalita ka. Ano, ano yung susumbong ni Bobby?
na sinasaktan siya dito sa mansyon.
I'm sorry, pero kung ganun, kailangan nilang humanda. Si Margot, pati yung mama mo. Magkasabwat sila eh. Tinan mo naman, oh.
Tito Chino,
Kailangan nilang panagutan yung ginagawa nila, ginawa nila sa kapatid ko.
Tito Chino, baka naman huwag mo na isama si Mama. Please.
Bryce, hindi ko mapapangako yan. Please, just pabayaan mo na kami, please. Please. Thank you. Thank you.
Tito Chino, pag nakita mo si Mila, baka pwede pakisabi sa kanya. Sorry sa lahat.
Oo ba? Salamat ulit. Salamat. Sonia.
Huwag kang magsusumbong, Bryce. Tayong dalawa ang lagot dito. Ha? Tara na. Pumasok na tayo.